Tama-tama yung ano?
Kapal. Ito. Ano na?
Tambo?
Oo. Palambuton, ano? Tambo, no?
Dito na sabi ko Jonathan, ah.
Tambo man sa pa, di ba man tanom, eh.
Hindi.
May bato. Ay, alam mo ng ano, yung dahon. Para dai an sa imo, yan, dai sa sagabal.
Hindi na niya hayop na putakti na.
Di putakti. Ay, putakti. Kaya pala hindi inaano yan. At
<laughs>
apoy. May putakti pa.
Grabe, putakti. Grabe.
Di ka mag... Ito.
Ay, di, makasta na na.
Pero kung sunogo, ano, no? Silaban? Hanapan mo ano, bahay. Ay, yun, oh, nadali na.
Ay.
Ayan na. Yun, oh. Ayan sa dahon.
Yan?
Hindi, sa baba. Ayan, oh, ayan, oh. Kumbaga, oh.
Ah, ay, no. Yan.
Patumba mo na, para.
Hindi mo pa naubot yun, ah.
Hala.
Pasok.
Barita ko, nung ko sa barita. Uy!
Ini, ini, ini.
Bote. Ito, bote. Delikado yan.
Kuha.
Kuha. Iyo, kuha. May bahay pa ng putaktoks. Eh, sayang ka. Sagad na.
Ay.
Is!
Sinabi pala ng hayop.
Oh, nasa ano ka, kalatan mo, no? Sayang. Hey!
Hanggang sa notebook yun eh. Hindi.
Sobrado naman. Baba, baba mo lang. Yan. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Takte. Masakit. Di, di. Sayang ito, kung kalaton mo ang irarom.
Mana?
Igwa pa.
Yeah.
Oo. Yun ang pinaka, ano, hey. Oo.
Mana?
Mana? Hey! Tali, tikman mo.
<laughs> Uli.
Akin na, akin na. Tikman natin. Bog na?
Tagas na?
Tama, tama.
Hindi nakaabot sa pista.
<laughs> Ano na bisig de? Ay, sa kalag?
November. Kasabay ka sangay.
Ulam na. Ulam na.